Marunong kayo manihi?
Oo.
Ay tara! Punta tayo sa dagat. Tayo manihi. Ano ka ginagawa nyo dyan? Ha?
Ano ba ito ibinubuhol niyo yan, May? Huwag niyo ibuhat na kayo. Nasingaw ang panghi.
Kaya nga nila.
Pagkita siya yung salwan.
Tawag na.
Dapat nakalilis.
Iihi ako.
Iihi, pagdating naman sa siya, hindi mo kayo naihi.
Dahilan lagi, iihi, tatay.
Lagi ba iihi ba?
Ay, okay, di lang, hindi.
Hmm.
Ta! Bakit? Lagi naman kayong
Oh my God.
inyo. Nita.
Hindi, inyo.
Nita. Huwag yung ililis yung ano ba kayo at binubuhol niyo yan. Huwag ka kayo balis ang nawawala ko yan.
Kinukuha mo, nawawala.
Nawawala ay ko yung salwan na yan.
<laughs>
Ibaba ninyo. Iba, ay may nakasabit na nakasabit, kaya pala. Akin na, ako magtatanggal na, baka matusok kayo.
Hindi akin na yan, no?
Bibigyan kayo ng tanggal. Baka yung... Akin na, sumabit yung ano. Yung...
Ah, ayo. Eh, paano inano nga niya kanina?
Akin na, ako magtatanggal. Ako magtatanggal. Ako magtatanggal.
Biyakin mo na lang.
Hindi. Tatanggal sa dito yan.
Ah, yung toothpick, kinilagay kasi sa bulsa. Ah, nakakasundot siguro.
Yan lang ako. Ayan, okay na. Ito, oh.
Ay, ayusin mo.
Ah, sige. Opo. Opo.
No, tuloy.
Opo. Ay, di na kayo na kayo dyan.
Masama.
Dini, dini, dini doon. Opo kayo doon. Ikot akong ikot. Wala namang kapararakan ng iniikot. Huwag akin yan.
Ba't mo nakaparanakan?
Ay, wala. Walang kapararakan.
Hindi, hindi ka nakuha.
O, ba't kayo manununtok? Hindi naman kayo na ano? O, tingnan mo to. Kinukukur lang naman. Aray ko. Ay. Ha? Aray ko eh.
Oh my God.
Okay, lagi na lagi ka.
Diba?
Para kailangan na lang kayo mo pala nyo kay ano ba?
Diba?
Aray!
Oh my God.
Sakit! Aray ko, ano ba kayo? Masyado naman kayong mag-power tripping. Para kayong...
Right?
Yun. Upo kayo din eh. Din eh.
Upo doon na, upo!
Mayapat kayo. Akin yan, hay.
Upo na kayo doon. Ikot ng ikot.
Ano ba kasi? Eh, parang hindi kayo may initan. Ikot na kayo ng ikot. O kayo lagi na lang kayong aburido. Hindi ba? Iginala na nga kayo.
Ay, hindi nga makita ang bata ko sa naroon.
Ay, yung bata. Sino bata?
Ang batang hindi.
Batang munti. Lagi na lang kayong ganyan-ganyan na ano. Pagkakay.
Tawagan mo nga ang parito natin ito.
Ah, sige. Apo.
Na,
Apo. Eh, gusto niya maligo?
hindi ka maliligo.
Ha? Bakit?
Maliligo ako.
Maliligo.
Diyan sa kanila. Gas.
Tapos kayo dyan. Lagi kayong balisan, ay. Ba't kayo lagi kayong ganyan?
Kaya sino ba hinahanap ko?
Ah, sino nga?
Hindi yung aking darling.
Aso! <laughs>
<laughs> Darling, darling ko.
Sino yung darling hinahanap nyo? Sino yung darling?
Sino hinanap niyo, darling?
Yung lasing.
Lasing ko yung inyong darling?
Hindi.
Ay, nasaan na yun?
Abayaw ako sa kanya.
Nasaan na yun?
Ay di naraya sa iyong tinatambakan na dyan. Binabantayan.
Dumabot.
Binabantayan mo.
Hindi kaya anay kayo ang lasing?
Hindi ako malalasing.
Parang kayo ang...
Dapat iba-iba yung sagot nyo.
Lagi na lang kayo balisa eh. Ba't kayo eh nagre-relax?
Paano ako hindi magbabalisa? Ay ako may mga anak na nakalal. Ay hindi dinadala dito.
May mga anak na?
Ano?
Na?
Na,
Na ano?
ay yung naikuha ko dyan.
O, ay sino kaya hinihintay nyo?
Yung nanghahin sa anak na Silver.
Sino nga? Sino nga yun?
Si
Sino anak nyo?
Garnet.
Tapos sino pa?
Saka si yung saka
Sino?
Sino pang isang anak hinihintay nyo?
Meron pang isa.
Sino nga? Sabihin niyo pangalan.
Ay nalimutan ko na.
Ang anak dapat hindi nakakalimutan ng pangalan.
Ay, yung mga laang
Kung ay una nga,
ba't nawala na?
nasaan?
Nasaan sa ilalim ng mesa?
Oo.
Ang ini parang ko alam, kayo ba maging listo ang isip, maliwalas lagi kayo, hindi niyo.
Ang pagsayaw lang hindi niya nakakalimutan.
At ang hindi makakalimutan ay iyang ina ay pasayaw na pasayaw na.
Sino ka naman?
Adi yung nangariyan.
Pasayaw, pagkanta.
Sino ka pa? Oo.
Ay yung isang bata ay
Maya kayo. Oo.